Hello po! Kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ito naman po yung topic natin ngayon, itong isang phalaenopsis orchids na ipinakita ko na rin po ito sa inyo nung uh, mga nakaraang video ko. Kung babalikan nyo po, yung, yung title po ng video na yon ay yung update sa aking mga phalaenopsis orchids. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Yan, ito po yung uh, phalaenopsis orchids na pinakita ko sa inyo nung uh, nakaraang video. Yung sabi ko sa inyo na kailangan ko na nairipat dahil nagkaroon po siya ng puti-puti sa kanyang pottingmedia. Dito nga po sa balat ng puno ng akasya, ito yung mga puti-puti o yung parang amag. Ayan o, kung makikita nyo, mga puti-puti. Nung unang pinakita ko sa inyo yan, parang iisang dahon pa lang yung may kulay yellow. Siguro mga two weeks po after, ganito na yung nangyari. Kasi two weeks, uh, two weeks after, hindi ko pa po sila nairiripat dahil nga po busy pa. Ngayon, nairipat ko na po yung Doritis at saka yung tatlong uh, Dendrobium orchids na King Dragon. Ngayon, nung uh, tiningnan ko sila ngayon, ito yung nakita ko. Kung mapapansin nyo, yan no, halos hanggang dito na yung nagdidilaw. Ang sabi ko nga po sa inyo doon sa nakaraang video ko, kapag nagdilaw yung pinakababa na dahon ng phalaenopsis orchids, may problema po yan. Kaya nung nagdilaw po ito, ito yung pinakailalim eh, ito yung unang nagdilaw. Alam ko na po na may problema. Kaya lang talaga pong hindi ko kaagad naasikaso dahil sobrang busy nga po. Sa, sa ngayon po, iriripat na natin kasi baka masayang. Kasi itong phalaenopsis orchids po na to ay hindi po ito yung medium size ng bulaklak. Ito po yung isa sa uh, big size o big petals ng bulaklak ng phalaenopsis orchids. Ayan o, kung makikita nyo yung may puti-puti sa dahon. Yan po yung kapag, nag, ah, kapag nagdidilig po ako, yung tubig na nananatili dito kapag natuyo. At saka nagkakaroon nga po ng mga alikabok. Ayan, mag-start na tayo. Ang gagamitin ko po na pottingmedia ngayon ay more on ito, yung Leca balls o hydroton. Tapos yung pinakailalim, etong lava rock ang gagamitin ko. Yan, ito kasi, kung mapapansin nyo na parang puro uh, balat ng puno ng akasya itong uh, ginamit ko dito sa phalaenopsis orchids ko na to. Kaya lang, ayan, pahirapan din pala. Yan yung hydroton na to, pababayaan ko na maulan at saka ako ibibilad ng matagal. Yan o, kung makikita nyo, ito yung naging problema dito. Sabi ko nga po sa nakaraang video ko tungkol dun sa update ng aking phalaenopsis orchids. Isa yan sa mga pumapatay. Ayan o, nakita nyo. White na white na talaga. Isa yan sa pumapatay ng mga orchids. Ayan, ang dami, kulay white. Oh, diba? Sorry kasi naging busy ang ating nyo. Sa importante naman kasi talaga yung pinagkabisihan namin. Kaya hindi talaga naasikaso kaagad yung pagriripat. Ito pa yung pinoproblema ko, yung mga lumabas na ugat dito. Pero okay lang naman kasi itong mga phalaenopsis orchids, kahit maputulan sila ng ugat, okay lang. Huwag lang yung dadamihan yung pagpuputol. Ayan, kasi pumasok, tsaka lumabas. Tayo natin to. Yan, kawawa naman tong aking phalaenopsis orchids na to. Nakapanghinayang. Sana makasurvive to kasi ah, ito yung big petals. Yung medyo pricey yung halaga. Ayan o, ito. Ito yung maganda sa ganitong pot. Ayan, kapag ah, magre-repot kayo at may nakalabas na ugat, pwede nyo siya na ano, ibuka na ganyan at ipasok yung ugat para mai, mahila nyo. Kaya maganda talaga to sa mga phalaenopsis orchids. Kaya lang pagka yung lumalaki na talaga, ah, talagang hahanapan ko na sila kung saan ko sila pwedeng itanim o pwedeng ikapit.
Ayan, yung mga ugat na nakadikit. Ayan, nakukuha ng walang nakakapit uh, na ugat dito. Kaya maganda po yung pot na to. Ito rin yung gagamitin natin. Hugasan ko lang ito kasi wala na akong ganito kalaki. O titingnan ko dun sa pinaglalagyan ko kung meron pang ganito kalaki para hindi ko na rin ito magamit. Ayan o, kung makikita nyo. Hala. Ayan, hanggang ilalim. Tingnan nyo, oh, hanggang ilalim. Kaya ang importante talaga dito sa ating mga phalaenopsis orchids, chinecheck talaga eh. Kaya maganda talaga yung paso na yon, yung ginamit ko. Makikita nyo yung loob kung ano yung nangyayari. Tsaka yung iba sa plastic cups, makikita talaga kung meron na ngang lumot o may fungus na meron. Tsaka yan, no, nag-, namatay na pala yung ibang mga ugat nila rito sa loob. Siguro dahil nga dito, yan, yan no, kumakapit na yung kulay white na yan. Ano, sabi ko nga sa inyo, isa yan sa pumapatay. Ito pa yung isa sa maganda kapag uh, hydroton yung ginamit nyo na pottingmedia. Natatanggal nyo ng ayos yung ugat nang hindi nasasaktan yung ugat ng phalaenopsis orchids kapag leca balls o hydroton yung ginamit. Ayan o. Na, ayan o. Puting-puti. Yan, ito yung nagiging problema talaga sa mga phalaenopsis orchids na ganyan. Lalo na kapag uh, lagi, laging basa ng tubig. Ito nga, nung nakaraan na yan, dalang kong diligan. Talagang napakadalang dahil nga po lagi kaming umaalis. Uh, sa ulan naman, hindi sila mauulanan kung hindi pa punta dito yung ulan. Kasi natatabingan din sila ng uh, puno ng MacArthur tree. Ayan o, daling tanggalin kapag, ano, kapag leca balls o hydroton. Maraming pinagagamitan po itong hydroton na yan sa mga nag-hydroponics. Yan din po yung gamit. Ayan o, kailangan kong linisan talaga yung ugat nito. At kailangan ko rin naputulin yung mga uh, merong kulay white at huhugasan.
Yan. Ang maganda din po sa hydrotone, kapag ganito na nagripa tayo, hugasan lang yan. Sabi ko nga po sa nakaraang video, huhugasan lang ng mabuti pero hindi sasabunin po. Huhugasan lang at saka ibibilad sa araw, patutuyuin. Ayan, pwede na ulit gamitin. Hindi yung kamukha ng ibang uh, pottingmedia na after nun, yun, tatapon na. Malakas sa pera kapag ganon. Kaya maganda rin kahit mahal itong hydrotone. Yan. Malaki rin namang pakinabang. At gaya po ng sinabi ko kanina, lilinisan natin. Nung binili ko po to, hindi ko lang matandaan kasi kung anong kulay to. Pero ito po yung uh, isa sa big petals na phalaenopsis orchids ko. Sana makasurvive. Yan, may ibang tuyo na na ugat. Kung mapapansin nyo, yung ugat na to, yan, napakakapal niya, napakalaki, pero ito patay na to. Titingnan nyo, okay siya. Pero hindi po. Tsaka yung mga nangingitim na. Marami pa po ako na iriripat siguro. Ah, puro iyon muna yung magiging ah, content natin, yung pagriripat ng mga phalaenopsis orchids. Yan, gaya nito, naputol na. At nangingitim na yung ugat. Kailangan na po naputulin. Hindi na po kailangan na ano, huwag kayong manghinayang sa mga ugat na puputulin nyo kung ito naman ay talagang kauumpisahan lang ng hindi maganda. Kagaya nito, tingnan nyo. Oh. Yan, ang ganda, ang ganda dito sa baba. Pero pagdating dito, dito sa pinakapuno niya, yan, wala na oh. Kaya kailangan na rin natin yan tanggalin. Sabi ko nga sa inyo, ang mga phalaenopsis orchids, talagang minsan madadaya kayo niyan eh. Akala mo okay sila, pero hindi. Kaya kailangan lagi silang i-check. Yan. Tsaka ano, kung titingnan nyo po na okay yung mga ugat, minsan hahawakan nyo po talaga, kagaya niya, no. Hawakan nyo. Kasi akala natin okay pa, pero hindi na pala.
Nakakapanghinayang lang kapag ganito eh. Kamukha nito. Uh, siguro mga dalawang dahon pa lang yung natatanggal dito simula nung binili ko. Pero sa ngayon, kailangan din natin natanggalin yung mga dahon. Pero bago ko tanggalin, huhugasan ko na muna ito para hindi na sila sumipsipan ng tubig. Kapag tinanggal ko to, hugasan ko muna. Ayan po, inilagay ko muna sa labas yung mga tinanggal ko na uh, pottingmedia dito. May nakikita pa naman ako dito na kulay black. Tanggalin ko na tong nasa ilalim. Ayan o. Kita nyo. Makikita nyo po to, yung pagkakahugas ko. Ayan, naging green yung mga ugat nila. Pero kapag uh, hindi sila basa, kulay gray sila. Pero yan, uh, tatanggalin na natin tong kulay yellow na to. Ayan o. Tanggalin na natin kasi uh, pagkakaumpisahan lang to ng pangingitim dito kagaya nung uh, nangyari kay uh, Shangri-La. Ayan o, nagiging itim na to. Hindi ko alam kung makakasurvive. Ayan, nagiging itim na dito eh. Sana makasurvive pa. Ayan, ito na lang po yung natira. At ito, yung pinakailalim na to, nangitim na. Sana ito makasurvive. Pero hindi ko muna tatanggalin tong mga ugat na to. Sayang. Ah, sana makasurvive pa. Ayan oh. Ganyan kasi yung mga phalaenopsis orchids eh. Ayan, kailangan linisin tong mga gilid-gilid na to. Baka may natira pa na fungus dito.
Mali talaga ako eh. Nanghihinayang ako. Basta dapat kapag nakita mo yung isang dahon, naninilaw na, kabahan ka na o oh, talagang kailangan um, uh, tingnan mo na yung loob kung ano yung nangyayari. Ayan, tatlong dahon na lang yung natira sa kanya pero malalaki na. Makikita nyo halos uh, apat na daliri ko yung lapad. Eh yung daliri ko po malalapad talaga, kita nyo ang taba. Kaya malaki talaga to. Tinanggal ko na to. Kunin ko yung pruning shear para matanggal ko na tong kulay itim dito. Ayan, ang pruning shear po kasi kahit matigas, uh, puputol niya. Hmm. Kung sa gunting po to, hindi ka agad-agad mapuputol. Uh, mukhang okay pa naman dito. Yan, ito, apat na dahon na po na nagdilaw na ng phalaenopsis orchids, yung big petals. At tatlo naman yung natira. Kaya itong uh, kulay yellow na to, itatapon ko na sa labas para hindi na makahawa pa dito sa irirepot natin. Yan, ito, start ko na na iripat. Itong phalaenopsis orchids, bali wala ako nilagay sa ilalim. Ang, kasi mataas na siya we. Uh, bale, kapag nilagyan ko sa ilalim ng lava rock, medyo aangat pa siya. Uh, hindi na uh, makakaya nitong phalaenopsis orchids. Hindi, uh, bale, babagsak siya kapag ganun yung ginawa ko, yung aangat siya. Kaya ganito na lang. Matatabunan naman ng lava rock at saka ng hydroton yung pinakaugat nila. Hindi naman masasaktan yung ugat. Sabi ko nga sa mga nakaraang video ko, hindi masasaktan yung ugat nila rito. Dahil uh, maganda yung air circulation po ng kapag ang gamit natin na pottingmedia dito sa phalaenopsis orchids ay lava rock at saka yung hydroton, kasi nga uh, bilog yung hydroton at yung lava rock, iba-iba yung shape nila. Hindi nagdidikit-dikit o yung nagiging compact para sa mga ugat yung hydroton at itong lava rock.
Ayan. Siyempre, sabi ko nga sa inyo, sisiksikan yung pinakaloob ng ugat para maging stable sila, maging matibay. Nagtataka nga ako dito, hindi ko naman ganong pinagdidilig bakit nagkaroon ng amag. Siguro talagang uh, pabulok na yung balat ng puno ng akasya na yon, kaya ganun. Ito lang naman yung nagkaroon ng ganun eh. Yun namang nasa uh, plastic cups ko ng mga seedlings na tinanim noon. Mga unang-unang phalaenopsis orchids na seedlings na tinanim ko, hindi naman. Kaya lang nagkaroon ng lumot dahil kapag dinidiligan ko, nakalagay nga sa tray na ganito, yung tubig, yung excess ng tubig sa pagdidilig ko, naiipon doon sa pinaka-tray. Kaya ayun ang nangyari. And okay na to para mabantayan natin yung pinakapuno dito. Kasi ito yung, ito yung tinanggalan ko ng mga dahon. Bali parang namayat na to at yung mataba lang yung nandito sa taas. Sana maging ayos at sana makasurvive kasi nga sayang naman. Ayan o. Ah. I-update ko po kayo sa kung ano yung mangyayari dito. Ito, kung makikita nyo, yung parang nagdidilaw na yan, hindi po dilaw yan dahil lang sa ilaw. Na, dahil nandito po ako ngayon sa aming dining table, dito lang po ako uh, pwedeng mag-video ngayon dahil nga may bagyo, uh, nag-uulan at marami po na nagvi-videoke. Tatlong araw na yata na may videoke dito sa uh, kapitbahay namin. Kaya yan, dito na lang po muna ako mag-video dito sa loob ng bahay. Ito na po yung nag-iisa na niripat natin. Nag-iisa siya pero talagang mm, nahirapan yung kalooban ko sa nakita ko dito. Uh, kasalanan ko rin naman dahil hindi ko kaagad siya naasikaso. Hindi ko kaagad siya nairipat o napalitan ng pottingmedia. Sa ngayon, yan po yung pottingmedia na ginamit ko. Yan, ulit-ulit na po ako. Hydroton tsaka Lava Rock. Yan, tatlong dahon na lang po yung natira dito sa aking isang big petals. Pero, uh, Magiging masaya lang ako kapag nakita ko na ah, nagkaroon siya ng bagong ugat. Yan, hanggang dito na lamang po ang aking video at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood, sa mga uh, subscribers, sa mga kaibigan ko sa YouTube, sa mga silent viewer na pinanonood ng buo yung aking mga video at hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone. God bless.